Tayo sa isda na ganun. So,
mas marami yung putian kaysa makulay.
May iling-iling na. <laughs> Guys, mapagpalang araw natin lahat. Ayan, andito na tayo sa planta. Ayan, so inaantay natin yung Froilan guys. Dahil wala pa. Ang daming nangangawil guys, oh. Ayan, ang daming nangangawil. <clears throat> Ito talaga buhay kahit na umuulan. So laban pa rin. So yan ang ano guys, hanap buhay namin ni Brother Romy, ang paglalako ng isda. So mag-aangkat tayo mamaya. So tingnan natin kung anong klaseng isda yung maaangkat natin na naman. Nung nakaraang araw, medyo napasama yung angkat natin. Hindi naman talaga totaling lugi, pero konti lang yung tinubo natin. So yun. At kahapon nakapag-angkat tayo na 30 kilos. So bless at naubos din naman. So ngayon kaya abangan natin guys yung aangkatin natin mamaya. Sana kasing ganda ng isda kahapon, kasing sariwa. Ay, para tangkilikin ng madla, di ba? So thank you, thank you. So abangan natin guys. So ayan na guys, kakarating lang ng Froilan. So maraming box nasa harapan. So tingnan natin yung isda na aangkatin natin ngayon. Kaya napakalinaw ng dagat. Pero umuulan. Kita nyo guys, hindi nagpapakita yung araw. Ayan, maulap. So gayon pa man, eh, andito pa rin tayo sa ating hanap buhay. So, kayod lang. So abangan natin guys yung isda na aangkatin natin. At ito nga pala yung mga malalaking palaisdaan guys. Ayan, naka-quarantine yung mga yan sa ngayon dahil bawal pa sila bumiyahe.
Ayan. Tsaka mayroon dito sa kabila. Ayan, ayan kabila, dalawa. So ayan guys, ito yung isda natin sa ngayon. Ayan, medyo mas marami yung putian kaysa makulay. So mahina kasi bintahan guys pag ganito yung isda natin palagi. Ganito. Ayan, mga puti, mga ganyan. So mahina sa bintahan. So tingnan natin yung isda ko guys, oh. Ayan. Mas marami yung ano, mas marami yung mga puti na isda. Ayan, ganito oh. Mas marami to. Marami to sa ilalim. So nakaraang araw dito tayo nahirapan. So wala na bang ibang isda. So tiyaga-tiyaga lang talaga. Ayan. Wala na bang iba. So mas marami yung puti. Ayan oh. Hinahanap kasi ng tao yung ano, yung attractive sa kanila yung kulay ng isda. So ganoon din sa kabila. Ito sa kabila is ayan oh. So wala pang yelo yan. Wala pang tubig, pero malalaki. Ayan yung isda guys. Diyan tayo nahirapan noong nakaraang araw. So tiyaga-tiyaga lang. Ayan. Kahit pa paano nabebenta rin naman. Ayun nga lang matagal. So malaking gastos. So yun talaga. Wala tayong magagawa. So yun lang talaga guys, laban lang tayo sa hanap ng buhay. So ganito lang palagi. So hirap din. Siyempre nag-ano tayo sa ating ano, ng tubo, di ba? Yung paano tayo tutubo. So pahirapan. Si Brother Romy, ayan, namang problema rin. <laughs> Thumbs up pa rin guys. Ayan, kita nyo. Oh. Ayan. May iling-iling na. <laughs> So ayan guys, may tumawag sa atin. Ayan, may sumagot sa ating megaphone. So doon guys, hindi tayo makapasok dyan dahil grabe, lalaki ng bato. Baka sumayad yung ating makina. Baka madali pa yung makina natin. So ayan na guys. Sari, sari! So ayan na siya guys. Malalayo kasi bahay dito. Yan. Medyo masukal. Mahirap yung daan, mabato. May daan naman siya pero hindi pwede sa mga mabababa na sasakyan. Dapat yung medyo may kaangatan yung sasakyan mo dahil pag mababa, ay nako, sasayad yung transmission mo rito. Motor pa kaya.
Ayan, ito yung area na pinaglalakuan ko guys. May maingay doon sa taas. Andyan po kasi yung ano, high school. Ayan na si ate. Ayan guys, kararating lang natin. Nakapaglako tayo ngayong umaga. Yun sa isda natin kahapon na halos puti lahat. So hirap talaga. Pahirapan. Pahirapan yung ano guys, paglalako. Matumal pag ganong klaseng isda, mahina, mahirap ibenta. Kasi nga puro puti, may nahanap nila yung ano, yung isda na yung makulay, yung talagang pagtingin nila yung magugustuhan nila kaagad yung isda. Ayun yung gusto nila guys, kasi mamimili pa yung mga yan. So hirap tayo sa isda na ganun. So yun, kahit paano at naubos din naman. So yun nga lang, mababang presyo. So kahit konti, mayroon tayong nadala sa nauwi sa bahay. So maraming salamat. Thank you for watching. God bless us all.